Good evening, kakabsat, Ilocano and non-Ilocano speakers. So, bago man lang ako matulog ngayon, guys, gusto kong magbigay ng update for awareness lang. Mismong kaibigan ko siya dito sa Hong Kong, isa ding OFW na nabiktima po ng online lending. Yung pautangan po dito sa Facebook. Yung mga, minsan may mga nakikita tayo, di ba, na dumadaan sa newsfeed natin dito sa Facebook na mga nagpapahiram kunwari ng pera. So, itong si kabayan, guys, ay itong kaibigan ko, ay may mga pinagdadaanan po siyang financial struggles nitong mga nakaraan. So, na-tempt siya na mangutang sa isang online nga na pahiraman ng datong. So, hindi ko na gagamitin yung mga tamang terms, guys, kasi baka malagot tayo dito kay Meta. So, ayun na nga, nanghiram siya ng 800 Hong Kong dollars dito sa online. Dahil sa matinding pangangailangan, nanghiram siya ng 800 Hong Kong dollars. So, take note, guys, ha, $800 lang naman yung nahiram niya. So, ang due date niya is nung 21 daw. Ito daw kasing ganitong klase ng ano, guys, ng hiraman ng datong, mga 1 week to pay lang siya. So, ang due date niya, sabi niya sa akin, kagabi, Sunday ngayon, day off ngayon, guys. So, kagabi kami nag-usap, kagabi siya nag-share sa akin ng problema niya. Na ang due date niya is nung 21. Ang date ngayon is 25, so 24 kahapon. So, yung due date niya, 21, 22, 23, 24. So, kung tutuusin, apat, 3 to 4 days lang yung delayed niya. Ang nangyari, guys, trinay naman niyang mag-settle daw, binayaran, may pambayad naman siya nung 21, nung due date niya. So, nag-try siyang magbayad. Kasi alam nyo guys, dito daw sa mga ganitong klase ng hiraman ng datong, eh, napakadali lang kasi online transaction. Mag-a-apply ka sa kanila online, i-chat mo lang yung mga requirements na hihingiin nila, and then, i-send nila sa'yo yung pera online din, tapos magbabayad ka online din. So, napakadali. Ngayon, ang nangyari guys, nung 21 nga, nung due date niya, sinettle niya yung pera, kaso hindi nag-push through yung pambayad niya. Ibig sabihin, transaction failed. So, laging transaction failed. Sabi niya, mga 10 beses daw yata niyang pinasok yung pera, pero talagang transaction failed. So, hindi siya nakabayad. Ngayon, na-delay siya. Ngayon guys, kahapon, nung after that na hindi siya nakabayad, nagcha-chat na, chat na ng chat, tawag na ng tawag yung tao na nag-handle sa kanya, nag-process ng kanyang application, hanggang sa Nangaaway na sila, nakikipag-away na guys yung tao. Na pati yung amo niya, dinamay na rin, pinagchat-chat na rin na ipinaalam na nga yung tungkol dito sa nautang na pera ni kabayan. Ang kagandahan lang guys dito sa kabayan natin, yung amo niya, naintindihan niya kasi yung sitwasyon nitong helper, nitong kabayan natin dahil nga alam niya yung mga financial struggles na pinagdadaanan ni kabayan nitong mga nakalipas na araw. So ngayon guys, itong nahiram niya na $800 ay sa 4 days na delay niya naging 2,800 Hong Kong dollars na. So imagine guys kung gaano kalaki yung idinagdag nilang interest dun sa hiniram niyang pera. Kaya sana ma-share nyo po itong video na to para naman magbigay ng awareness sa mga kababayan natin na wag na wag na wag na wag po tayong manghihiram dito sa mga online na hiraman ng datong. Kasi guys, alam nyo ang nangyayari dito, kapag hindi kayo nakabayad, guguluhin at guguluhin nila kayo. Idadamay nila pati yung mga contacts nyo, mga contact number niya na ibibigay nyo sa kanila. Pagtiteksan nila yan, isasabihin nila yung mga yung nahiram mong pera, pati yung mga contacts mo dito sa Facebook account mo, i-chat nila yan, guguluhin nila yan to the point na minsan umaabot pa sa point na tatakutin ka na nila, aabangan ka nila sa bahay, yung mga ganun guys. So nakakatakot, nakaka-stress. Kaya sana sa mga kababayan po natin na nandito sa Hong Kong lalong-lalo na, no, hindi lang pala sa mga OFW guys, kasi sa Pilipinas, talamak din to, nangyayari din to. Isang kamag-anak ko yung nabiktima din nito guys, nitong online na hiraman ng pera sa Pilipinas. So sa mga kababayan ko naman dito sa Hong Kong, ma-advise ko lang sa inyo guys, kung talagang meron kayong matinding pangangailangan, wag na wag na wag tayo dito sa online manghiram. Kasi delikado po yan. And ang maipapayo ko, total dito sa Hong Kong, uso naman yung mga bangko na nagpapahiram, legal naman sila guys, mababang interest. Doon na lang kayo, manghiram. Tapos, mag-ingat na lang kayo na hindi malaman ng mga hari at reyna ng mga buhay natin, na siguro naman na-guess nyo na yung ibig kong sabihin sa reyna at hari. So mag-ingat lang kayo na hindi nila malaman. Kaysa sa ganito guys, napakadelikado nito. So yung friend ko naman na yun na naging biktima nito, eh pinayuhan ng amo niya na mag-report. So, hinihintay ko pa yung update dahil hindi pa kami nakakapag-usap ng maayos. Bibigyan ko na lang kayo ng update guys kung anong nangyari, kung natuloy ba sila na mag-report sa pulis sa kaso na to. So, ayun, sana guys, pakishare na lang po yung video na to para mag-ingat po tayong lahat sa mga ganitong klase ng mga pangyayari sa buhay-buhay natin. Bibigyan ko kayo ng update guys kung anong nangyari, kung nakapag-report ba sila sa pulis. Yun. So, see you sa susunod nating video.